Yon, hello sa inyo lahat mga boss. Ngayong araw ay papakita ko lang sa inyo kung ano nangyari dito sa Hyundai Tucson kasi nahirapan kami sa paghahanap ng kanyang tunog. Tapos kapag ka nagpalit tayo ng pyesa, hindi pa natin sigurado kung yun na ba talaga yun. So, pakita ko lang sa inyo kung ano mga ginawa ko dito kasi tumutunog siya sa higher RPM, parang may sumisipol. So, paandarin natin. Ewan ko kung marinig nyo pagka pinaandar. So, pakinggan natin, no? May sisipol siya kapag ka nasa 4,000 RPM. Ayun, no? Ayun, parang may sumisipol. Kapag ka halimbawa na kung ano-ano yung papalitan natin, di naman natin alam kung ano yun, <laughs> eh mahihirapan tayo dyan kasi marong diagnostic tayo. So, pakita ko sa inyo kung ano mga ginawa ko dito. Patay muna natin yung engine. Baba natin yung bintana kasi baka mag-lock. Ayan. <clears throat> Yan. CRDI ito mga boss. Ayan. Ang ginawa namin dito is tinanggal muna namin yung alternator kasi iniisip namin dito sa overrunning clutch dito. Pero nung tinesting namin, okay naman. Kasi one way lang to. Kapag pinihit natin, mapipihit siya ng pakaliwa pero hindi pa pwede sa pakanan. Basta kakalsuhan lang yan. Tapos, pinalitan na rin to ng belt kaya lang hindi pa rin nakuha yung sakit. Tumutunog pa din. Tapos ang ginawa ko dito mga boss ay chinek ko yung mga bearing, okay naman. Ang tension ng bearing hindi pa natin na testing pero hindi naman siya pumapagpag. <clears throat> Naglagay nga pala tayo dito sa pulley niya, baka naman kasi umiikot or naiiwan na kaya tumutunog. So hindi naman doon. Pero napansin ko dito mga boss, eh wala naman pala dito yung problema. Yan, kasi baka magpalit tayo ng magpalit, mga bearings, alternator, overrunning clutch bearing sa loob ng alternator. Yun pala, ang problema nito mga boss ay sa exhaust. Singaw siya. So, paandarin natin. Tapos, pakinggan natin kung dito ba talaga yung tumutunog. Patulong tayo sa kasama ko, si tatay. Tay, pwede tayo paano? Pa-start tapos accelerator mo.
Mamaya, ilagay ko.
Okay.
Meron pang ginagawa. Minsan napapansin kaagad natin yung singaw sa exhaust kapag ka meron siyang mga black sa pinagkakabitan. Pero dito sa EGR wala naman. Ayan. Dito may basa sa exhaust manifold. Nandiyan pa rin yung gasket niya. Lata kasi yung gasket nito mga boss, kaya bihira lang din masira. Tingnan natin kung dito ba talaga yung tumutunog. Hindi siya dito. Kasi nagpalit na ng belt, ganun pa rin. Okay, tapos magpapalit pa sana ng tensioner, kaya lang inisip ko na baka hindi pa rin doon yung problema. Kaya dapat natin siguraduhin kasi medyo mahal din yung tensioner.
Nakita, baka nakita mo ba doon?
Oo, sige. Paki-start tayo. Tutok natin dito. Kasi dito ko nakita yan. Singaw talaga, di ba? Buti hindi pa tayo nagpalit ng mga bearings tsaka mga
Sumigaw.
ano, kung ano-ano dyan. Sumigaw tayo.
Sa manda.
Dito talaga sa ano, manifold. So, gagawin natin retighten. Kung hindi makuha sa retighten, baka naman yung gasket sira na.
Okay, takip na natin. Ilagay na lang ito. Iwan.
Nagkagas, oh. Oy, patong na lang tayo.
Iwan naman yata ito eh.
O, iwan yan. Baka mahulog to.
Oh, babaan natin.
4 mo tay. 4. Okay. Wala na. 2.5 na yun, boy. 2.5 na. <laughs> Okay na. Dalawang tornilyo kulang sa ilalim. Ilagyan na lang. Okay na.
Ano to? Pag ano, pag 4, eh,